Hello mga ka-vibes! Halina kayo at samahan nyo kaming maglakbay sa natatagong yaman at ganda ng paligid sa lugar namin na tinatawag na GABO. Araw ng Sabado, alas 8 ng umaga, pinaghahandaan na namin ang pagpunta sa GABO. Siyempre, marami kaming pupunta.
Kasama ng aking mother. <laughs>
Inaayos na namin ang mga kakailanganin naming mga gamit dahil matutulog kami ng isang gabi.
Time to go na guys.
Bumiyahe na kami ng mga kalahating oras at dumating na kami malapit sa Skyline Bridge ng Kalunbarak.
Iniwan namin doon yung aming mga motor guys. Ito, naglalakad kami.
Naghihintay ang aming mga kasama sa may kanto. Pagdating namin ay sabay-sabay na kami para simulan ang paglalakad. Ilang oras ang nilakad namin at napakainit ng araw. Nagpatuloy kaming tahakin ang daan na ni motor ay hindi kakayanin. Sa pagod ay nagpapahinga kami, sabay tanaw ng napakagandang mga tanawin. Kami muna ay tumuloy sa aming tiyo na kapatid ni Papa. Masarap ang simoy ng hangin, nakakawala ng pagod. Hindi lang yun, matatanaw mo pa ang Mount Matutum na kinilala bilang the most imposing landmark. Ang bait nila tiyo dahil pinagluto kami ng kamote. Minsan lang din tayo makakakain nito, kaya't lubos-lubusin na natin. Ipinagpatuloy na namin ang aming paglalakbay dahil bababa na naman kami ng bundok. First breaking kumbaga ang aming gagawin dahil wala kasing daan, kami ang mismong unang gagawa.
So ayan guys, gagawa kami ng daan. Napakahirap guys, pero napakaganda. Sulit ang view dito guys. May talo ng sitbakong guys. Dito. May mga bante. Yan kami guys. So mga kasama ko doon pa sa babaw ang uban. No? Hindi lang man ang mga uban nga mga anong vlogger, mga blaan pod, mga vlogger pod mi. Wala guys. Magdala pa ng kalderong kasama namin isa guys oh. May laman pang ano kamuting kahoy, kamote. Kamuting kahoy na mayilo. <laughs> Wow, ang ganda ng view. Oh, grabe guys.
Dito guys, may danol.
Sa part na ito ay pahirapan ang pagpunta sa baba dahil sa tarik ng daan.
So ayan guys, no, pababa na kami. Lima ang dalan dito magflasok.
Kumakapit na lang kami sa mga kugon para hindi dumausdos pababa.
Guys, magpadudot kami, magfluros kami dito. Ay, ay, ay.
Kahit mahirap, masaya naman pag maraming kasama. Eh kaso nauna lang sila.
Nang nag-ingon guys nga panalagilong. <laughs>
Mga ka-vibes, to be continue sa part 2 kung saan mas maraming sorpresa at saya.